Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tips tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, simulo pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa pag-tutorial, pag-vlogs ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Bago ko po umpisa ng pag-tutorial ko sa araw na ito, pinasasalamatan ko po yung mga old subscriber, old viewer, new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po ang growth. Marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan sa mga libreng gamutan. Okay, ang tips store ko po ngayon, paano mo maibalik yung panghihina, paano mo maibalik na yung kalakasan ng katawan mo o maibalik mo yung lakas ng katawan mo. Ito po yung mga dapat ninyong gawin. Tuturo ko po yung mga tips. Tips number 1, kung ikaw ay hinang-hina ang katawan dahil sa trabaho, naubos yung energy mo, matulog ka ng maaga, bumawi ka ng maaga. Example, nag-overtime ka ng kalahating buwan, wala kang day off. Siyempre, kahit anong lakas mo niyan, lakas ng immune system mo, kulang ka sa tulog, yung lakas mo, mababawasan yan o manghihina ka. Ang gamot po dyan, matulog po kayo ng 8 hours to 10 hours. Paano po ang pagtulog? Kung kayo isang linggo na puyat, isang linggo rin kayong tutulog. Kung kayo ay kalahating buwan na puyat, kalahating buwan din ninyo babawiin ang tulog ninyo. Hindi mo pwede yan bawiin kapag, example, 24 hours ka na nagtatrabaho, tapos matulog ka kinabukasan ng mga 24 hours din. Hindi pa rin mo mababawi yan. Ang tama pagbawi po niyan, kung ilang araw kang puyat, ilang araw ka rin na magsasacrifice ng tulog mo. Yun yung tama dyan. Example nga, isang linggo puyat ka, isang linggo ka rin tutulog ng maaga para manumbalik yung lakas ng katawan mo. Tips number 2, uminom ka ng tubig palagi. Kasi kapag ikaw ay kulang sa inom ng tubig, ilang baso lang, tapos mainit na mainit yung katawan mo, tapos araw-araw ang trabaho mo nasa initan, example, construction, nagbibiyahe ka, trucking, siyempre kapag trucking, grabe ang init dyan. Pawis na pawis ka, magbubuhat ka ng mga, example, simento, mga steel. Siyempre ang pawis mo, tubig din yan. Yung tubig na yan, dapat mapalitan mo. Kung example na bawas sa tubig sa isang baso, uminom ka ng isang baso uli o dagdagan mo pa. Kasi madidehydrate ka niyan kapag hindi mo nadagdagan yung inom ng tubig, lalo na kung maraming pawis ang wala sa katawan mo. Yan yung tips number 3.
Tips number 4, paano manumbalik yung katawan mo? Ito yung pagkain na pampalakas ng katawan. Kung ikaw ay hinang-hina ang katawan, sobrang pagod ng trabaho, araw-araw, yung tipong kumikilig-kilig yung mga tuhod mo, masakit yung katawan mo, lahat masakit sa'yo dahil sa trabaho. Tapos, ang gawin mo, kumain ka ng tinola. Mas maganda ikaw magluluto ng tinola para alam mo yung lasa mo. Tapos, mas marami pa yung makain mo. Kasamahan mo ng mga fresh na vegetable o gulay, kagaya ng tinulang manok mo, native. O, siyempre, kapag native, masustansya yan. Lagyan mo ng dahon ng sili or sayote. Lagyan mo ng mga gulay na favorite mo yung tinola na manok. Diba? Ang sarap niyan. Pag ako nagsasabi sa'yo, kukument ka sa baba, nasubukan mo na ba na pagod na pagod ka tapos tipong babagsak ang katawan mo, kumain ka ng tinulang manok na may init na sabaw. Nakakalakas po ng katawan niyang tinola na manok. Lalo kung may mga sahog na gulay na mga fresh. Yan po yung tips number 4 para magbalik yung lakas ng katawan mo. Tips number 5 para manumbalik yung lakas ng katawan mo, uminom ka ng gatas. Yung mga gatas na masagana sa calcium, yan yung inumin mo na mga gatas. Din, inom ka rin ng vitamins na pampalakas ng katawan, pampalakas ng buto. Hingi ka sa doktor mo, kung may doktor ka. Yung pag nagbubuhat ka, siyempre kailangan may vitamins ka niyan, mayroon ka na ininom ng mga gatas, yung mga sustansya. Yan po yung tips number 5. Tips number 6, baka naman ginagawa mo palagi kang nakaupo, kaya nanghihina na yung katawan mo. Then, galing ka sa retired ng trabaho, naninibago yung katawan mo. Siyempre, nung nagtatrabaho ka, siyempre, pag ikaw ay commute, sasakay ka sa jeep, lakad, siyempre, batak na batak yung binti mo, buong katawan mo, braso, katawan, kalalakad papunta sa terminal ng train o jeep, tricycle. Siyempre, batak yan. Then, pagka-retired mo, nasa bahay ka lang, nakaupo ka lang. Siyempre, manghihina yung katawan mo, naninibago yung katawan natin. Example, mga 20 years ka nagtatrabaho, araw-araw na commute ka, siyempre batak kalalakad yan, napapatakbo ka pa minsan, pag ikaw ay maliliit na, di ba? O batak na batak yung mga buto-buto mo. Tapos bigla kang namahinga sa trabaho, yan. Kailangan exercise ka tuwing umaga. 10 to 15 minutes. Huwag mo bibiglain yung exercise. Exercise ka muna ng 10 minutes. Then susunod na araw, 15. Susunod, 20. Sunod, 25. Then pag kaya mo na ng isang oras, isang oras na. Ganun yung pag-exercise. Pag galing ka sa pag-upo mo sa bahay. Yan yung tamang exercise. Yan yung tips number 6.
Tips number 7, para manumbalik yung lakas ng katawan mo, punta ka sa mga farm mo, kung may farm ka na nabili, lakad-lakad ka doon sa mga farm mo, tapos kung malapit yung dagat sa kailog, iligo ka na rin kapag umaga. Then, akyat ka doon sa mga bundok, hiking, or may mga friends ka nagbabike, maganda yan sa katawan, nagbabike tuwing umaga, lalo na kung hindi pa sikat yung araw. Kapag napawisan ka, batak yung mga katawan mo. Kapag nagbabike kasi, parang tumatakbo ka rin yan, batak yung braso, binti, yung batok, katawan. Siyempre, kapag nagbabike ka, lahat persado, lalo na kung paahon ka. Yan yung magandang pang-exercise din, yung pag-bike, tapos paglakad sa bundok, hiking, punta ka sa farm mo, magtabas-tabas ka, maglinis ka, ganun. Yan yung tips number 7 para manumbalik yung sakit mo. The last, ito bonus. Isa pa rin nakakahina ng katawan kung hindi ka na nakakapag-sex. Oo, nakatama yan. Kung mahilig ka sa sex ng, halimbawa, mahilig ka sa sex araw-araw, nakikipag-sex ka, tapos natigil ka sa pag-sex, ganun. Nakakapanghina din yung katawan mo yan. Kasi yung sperm mo hindi lumalabas. Siyempre na-stuck yan. Manghihina ka, naninibago ka, di ba? Nasubukan niyo, tama ba ako? Maninibago ka kapag hindi ka nakikipag-sex o natigil ka ng ilang buwan. Kailangan dahan-dahan, ano mang bisyo mo or ano mang ginagawa mo, dahan-dahan yung pagtanggal. Yan kasi pag-sex, yan ay nakakalakas din ng katawan, tapos nakakapag-boost ng utak mo pag nakiksex ka. Tapos yung mga, alam mo yung mga sakit-sakit mo, parang nare-rest siya pag nakikipag-sex ka na regular. May gamot din yan eh, sa puso, gamot din. Pero kung may sakit ka sa puso na sobrang tagal na, huwag ka na makipag-sex na makipag-sex, na namamatay din dyan pag nasubrahan, inaatake. Yung wala pang sakit sa puso, yan. Gamot din yan para yung tibok ng puso natin mapaganda, lalo yung dugo, yung daloy ng dugo sa puso natin, yan. Yung pakikipag-sex. Maraming dala yan na benefits pag nakikipag-sex ng regular. Yan po yung the last tips number 8 na paano mo papalakas yung katawan mo kung ikaw ay nanghihina, galing ka sa trabaho, wala kang ginagawa sa bahay, na-stay ka doon sa bahay mo, sanay ka na araw-araw na nagtatrabaho, batak yung buto mo. Yan. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. I'm Wilbietv. Bye-bye.